Yun, testing tayo kung makakapag-live na uli. Ayan. So, mukhang pwede na. Magandang hapon mga kasama. Muli po, no, nagbabalik si Mr. Natural sa ating live segmento. So, samahan niyo uli ako habang nabiyahe mga kasama. Actually mga kasama, ako ikaw uwi lang, no, galing din sa isang eksaminasyon. Suddenly, hindi lahat nga ng araw Pasko, no. Actually, imbitasyon 'yon. Pinaghandaan naman, yun nga lang, lahat ng score nakuha natin, no. 1-1-1, no. Lahat sa atin. That one is invitation na 3 tawag dito, tatlong laban, no. Yun na lang para hindi tayo ma-violate. <clears throat> So samahan niyo ako mga kasama at may sasagutin tayong isang magandang katanungan uli. And then samahan niyo ako ngayon, papunta kasi ako dun sa aking may bahay at susunduin natin. Alam niyo naman, napakarami nating obligasyon, no, sa mga tao natin and everything. Nagsabay-sabay. Plus yung bago nating binubuksan na main natin na integrated dito sa norte. <clears throat> So yun. Umpisahan natin mga kasama ang araw natin ngayon uli, no? At pasensya na kayo, ang tagal kong hindi nakapag-live, everything, nakasagot sa mga message nyo. Na-suspend ho ang account natin ng almost 14 days. <clears throat> 12 days pala to be exact, akala ko 14. So ngayon tinry natin, nakapag-live naman tayo. So <clears throat> sige, at ano natin, tawag dito, pag-igihan natin ngayon ng discussion at isang magandang tanong to. Sasagutin natin on air. So alam niyo naman tayo, mahilig tayong sumagot on air. Pero bago ang lahat mga kasama, baka pwedeng pakishare naman ang mga videos natin, no? Itong live natin, baka pwede niyong i-share <clears throat> para mas lalo tayong dumami at mas maganda discussion at tayo ay sasagot dito sa mga tinatawag na katanungan dito live. Okay, umpisahan natin ang ating magandang topic for today. <clears throat> May humingi kasi ng pananaw ko, no? At gusto niya maipaliwanag ko dahil bilang baguhan siya sa industriya, gusto niyang maunawaan. Ang sabi sa akin, Sir, ano ba ang mas prepared mo na pangpasok sa exam, no? Yung straight ba na tinatawag o puro o crosses? <clears throat> Okay. Sagutin natin yan. At ano nga ba yan? So, papaliwanag ko na, no? Ano nga ba ang bentahe ng tinatawag na straight at crosses? <clears throat> At ano ang downside nila? <clears throat> Okay? So, ang ating mga straight na tinatawag o materyales, actually pwede silang ipasok pa rin sa eksaminasyon. Selected kasi o sa mga produce nila kapag straight to straight ay masasabi natin na ang nagbabigor is yung originality ng kanilang dugo o pinagmulan <clears throat> o genetic, ika nga. So, yun at yun pa rin na makikita nyo, uniformity nila. So, may mga kakulangan, di ba? Hindi naman lahat perpekto. Kagaya halimbawa ng yung, anong tawag dito? Magsabi na lang tayo ng linyada, the sweater, no? So, sabi nila, characteristic daw niyan is very game, maangat, matalino daw, no? Wise player. Maganda rin kumat, pero sabi nga, may kakulangan sa diskarte sa baba. Kulang sa tinatawag na frontal, may kakulangan sa weaving, ang gusto brawl. <clears throat> Kaya nga yan ang isang sinasabi kong disposable line, no? Sabihin natin talagang totoo naman yung mga sinasabi ng mga batikan. Eh, mag-win man yan, giba-giba. Madalang yung may uwi natin sila na may pag-asa. O maliit ang porsyento. Ika nga. Ngayon, syempre, yung karakter nila, no? <clears throat> Hindi ganon ka-powerful. Unlike sa mga dark side, which is, sabihin na natin yung mga hatch, no? Doon sa bagay na yon, <clears throat> which is talagang nakilala sila sa tinatawag na shower or multiple, no? Shuffling. Kilala sila. Kilala rin sila sa powerful. Sa power nila, very powerful sila, no? Kilalang kilala sila. Malakas sa frontal. Yun yung mga karakter nila eh.
Although, may ilan lang na mga klase ng mga dark side fowl <clears throat> na marunong mag-wave. So, sabihin na natin rin yung round heads. Since sila ay may oriental blood, no? Nandyan yung power, multiple, very game, at sabihin na natin, para sa akin, in my opinion, mas mataas ang pagiging wise player nila compare <clears throat> sa mga sweaters. Kasi meron silang weaving. Kaya lang, ang kakulangan naman nila, <clears throat> no? Ang kakulangan naman nila para sa akin, no, sa observations ko, is yung tinatawag natin na tibay o brawl, no? Pagdating doon sa brawling, yung tibayan, medyo doon naman sila kinukulang because of the oriental mixture nila. <clears throat> Alam naman natin, pag may oriental na halo, medyo mahina sila against sa wounds, no? So, kailangan medyo palaputin natin. <clears throat> Kaya masasabi natin mga best to cross dyan is mga dark side. <clears throat> So ngayon, anong punto ko? So, sa straight, very ideal siya kung i-maintain mo yung family sides mo, yung family line mo, materials, no? <clears throat> Although pwedeng ipasok, pwedeng ipang-exam, pwedeng i-develop, sabi nga natin. Pero most likely, yun at iyon din, no? Ang magiging vigor sa kanila. Ngayon, kaya tayo nagko-crossing para ma-enhance natin yung tinatawag na ability. Kaya nga ho may tinatawag na F1. F1, F2, F3, F4, F5. O, para do sa hindi nakakaalam, ang ibig sabihin ng F1, <clears throat> no? Anong tawag dito?
Hybrid. Hina-hybrid na natin sila. Okay? No, pinapataas na natin yung antas. <clears throat> Yan ang totoo. Kaya tayo nagmi-mix and match. Ngayon, <clears throat> tatanong nyo sa akin, "Sir, bakit ikaw? Yung mga signature mo, <clears throat> sila't sila pinapasok mo?" Yes. Kasi, yun nga po yung sinasabi ko sa inyo na blending. <clears throat> Kasi nga yung signatures ko, <clears throat> yung mga straight signatures ko, it's came <clears throat> from multiple cross. And then, nai-process ko through locking. Para sabi nga natin, <clears throat> sinabi ko rin kanina, no? <clears throat> Yung mga straight line, pag silat sila, ang ginagamit natin, lumalabas yung pagka-vigor nila. So, ibig sabihin, namamana lang nila kung ano yung natural ng kanilang linyada. Since yung sa akin, eh, nakalak, it's came from my own blend. <clears throat> Siyempre, ang ipapamana na nila is yung genetic galing sa locking. Diba? So, I mean, yun ang namamana at namamana nila. So, pero kung doon tayo sa tinatawag na commercial, no? Commercial line. Kaya tayo nagko-cross and cross because we need to develop into the high grade level o hybrid level. <clears throat> Para mas taas natin yung antas ng capability ng ating alaga. Ngayon, nagtanong rin siya sa akin, follow-up question. <clears throat> "Sir, kung ikaw ang mamimili, ano mas prepared mo na ipasok sa eksaminasyon?" Siyempre, depende yan sa perspective mo. <clears throat> Pero as kung ikaw ay kagaya ko, na umaakyat talaga sa eksaminasyon, prepared ko is yung tinatawag na crosses. No? Kasi doon nga, ini-enhance nga natin, syempre. Nagde-develop tayo into new level. <clears throat> Ngayon, kung tatanungin nyo, "Sir, bakit yun sa'yo? 'Di ba? Meron ka ng locking, ginagamit mo." Yes, ginagamit ko sila. Kasi nandun na nga lahat yung kailangan ko. Kumbaga, na-cross out ko na sila sa needs ko, nila ko lang. And then, bakit kino-cross mo pa rin sila? <clears throat> Sometimes kasi, dumadating yung era, yan, mararanasan nyo yan if kayo yung makaka-experience, no? Na nagpaparami na rin kayo. Sometimes makikita nyo na bumababa yung kanilang antas, no? Yung kanilang tinatawag na vigority. Bumababa.
So, kailangan natin silang itaas in more level. Ganun ka-importante yon. So, magko-cross-matching tayo. Then, mga anak nila, back sa mga magulang. Then, yung anak uli nun, back to lolo. Then, yung anak uli nun, back to grand lolo, grand lola. Kasi nga, <clears throat> pinapasukan natin sila, and then, pinaangat uli natin nila. Pinaangat din natin uli yung kanilang percentage para mag-refresh out, no? So, ginagawa ko yon doon sa umiikot kong lines para ma-preserve ko. So, ikot lang ako ng ikot. So, may time na talagang darating sa inyo na masasabi nyo kailangan ko silang i-refresh. Kasi sabi nga natin, nakukulangan na tayo. <clears throat> Pero nakita nyo, gumagamit, nagsasampa naman ako ng iba't ibang line ko, di ba, sa exam. Kita nyo, may dome, may grace, may whites, na halos puting-puti. Sometimes makita nyo, may hen side. Sometimes may makikita kayong parang dark gold, pero abuhin, no? So sila yung mga outcome ko ng <clears throat> mga cross matches. So marami ho tayo niyan. Pero since tayo naman ay hindi commercial type, <clears throat> kaya mapapansin nyo, yung mga cross natin, bibihira akong mag sales out niyan. But meron tayo niyan, no? So, yun kasi, personal perspective ko yun. Nagparami ako noon for my own purpose. So, ano yung mga disadvantages? Yun nga, nasabi ko kanina, sa mga straight o pure na sinasabi, disadvantages nila, always may kakulangan. Di ba? Na kailangan nating i-develop. So, kung sila't sila lang, always lalabas sa kanila yung vigority ng kanilang characteristic at syempre, may kakulangan yun. Okay? Kasi nga, ginagamit naman natin talaga sila pang-maintain ng ating lines. So, ano naman ang disadvantage ng cross? Mahirap mo nang ibalik papunta doon sa maintaining line mo. Pero kung i-maintain mo, kung ano sila, yung cross to cross, yung cross out outcome, mami-maintain mo.
The very disadvantage is, it took several years para maibalik mo siya doon sa foundations mo. Napakatagal kung gugustuhin mong ibalik. Gaya nga ng sabi natin, the purpose itself ng pag-cross <clears throat> is to produce F-series o yung F1, F2, F3. Sa madalit sabi, yung hybrid na sinasabi, no? Yun yung purpose. Ngayon, kung naguguluhan pa rin kayo sa purpose of breeding, ito pwede nyong gawing guidelines. So, hindi kayo maliligaw. Number one guidelines, straight to straight, ang purpose for the line maintaining para sa'yo. And sabihin na natin, kung pang-exam, yes, pwede, but may question mark, di ba? Nasa sa inyo na yon, no? And then, cross, ang perspective niya is for examinations talaga. Kaya ka nga gumawa nun para i-develop sila into much high level. No? Kinokompleto mo. The downside is, mahirap siyang ibalik sa kanyang foundations. It took a year. Kaya, tanungin mo rin yung sarili mo kung ano ba talaga prepared mo. Doon ka sa pagpaparami na side, no? O doon ka sa pang-eksaminasyon mo. Ngayon, kung both ang sagot mo, you should prepare two sections, no? Always two sections ang ipe-prepare mo. Meron kang sineset for maintaining, may sineset ka for upgrading o yung pang-cross mo. So, yun yung the best tips na ibibigay ko sa inyo. So, sa akin lang naman, sinasagot ko lang naman <clears throat> yung mga katanungan sa atin dito.
Ngayon, nakapag-discussion na kasi tayo ng napakaraming discussion, no? Nakapag-live online seminars na din tayo. Nandun na yung mga base guidelines. Ngayon, ang objective ko naman, eh syempre yung manggaling sa inyo. Yung mga personal na mga katanungan ninyo, na experience ninyo, na hindi nyo masagot sa sarili ninyo. Yun yung mga binibigyan ko ngayon ng mga panahon. Kaya ako nagbabasa always ng mga komento, ng mga message, para kung may mahagip tayong katanungan na maganda sagutin, sasagutin natin. At syempre, for sharing purposes, kaya tayo naka-live. So, abangan nyo always kasi yung mga live, kasi kung may mga personal ho kayong mga katanungan, no? Ay pwede kong sagutin yan dito sa live segment natin kung kayo ay watcher, no? Always nagwa-watch, eh tawag dito, masasagot natin kayo ng live na live dito. 'Di ba? So, ika nga, kapag live ko kayong sasagutin dito, at least live tayong magkakakwentuhan. At live, according naman doon sa isasagot ko sa inyo, gaya ng always sinasabi ko, is based on my personal experience, based on my personal knowledge, and nothing else, no? So, yun yung agenda ko at perspective ko, kaya ako bumabalik sa pagla-live. So, April, mid ng April o katapusan ng April, i-open namin yung North Sector namin para sa inyo, no? So, para yung mga gustong mag-acquired, welcome ho kayo ron. I-open natin yon. So, para sa inyo yon. So, doon, baka mag-open na rin ho tayo uli ng ating academy. At meron ho tayong locations, but yun nga, mag-open tayo for the whole day scheduling, no? Sectioning and scheduling. So, puro invitation seminar yan, nakatopic for masteral. Okay? So, sasagot tayo ng mga katanungan na. Kaya, Muli po, dito sa kasagutan na to na tinanong sa atin, nawa nakatulong to. At sa mga susunod pa, wag ho kayo magsawa ho dito sa akin sa pagsubaybay para may makapulutan din kayo ng idea man lang. Kung hindi man nakatulong, eh salamat nanood pa rin kayo. Kung nakatulong, salamat at nakatulong ako. Kaya bibitawan ko lang always, JRB, ang nag-iisang Mr. Natural, always kasama nyo.